Ayaw, <laughs> ma. Oh, no, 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 no. Oh, no, no. <laughs> Alright, mga manoy. Testing ko ta kung gura no pagkakapalampan ko. May mga Pakistani to man. Magiriyaw ihaw. Dating gawi, dating gawi. Testing ko ta kung mag-ubra pang gawi ko. salaam alaikum wa to all the Filipino, Bikulano around the globe. And I have here uh, our new friend from Pakistan, sa? So? Yeah, yeah, yeah. Uh, brother, what's your name? Mustafa. Mustafa Kefalek, what is that? La, thank you, thank you. Are you sure? Yes. Uh, brother, your name? Abdul Sukur Armani. Abdul Shukur. My name is Umar Patan. Umar Patan. All from pa Pakistan? Yes. Uh, how many years you are here in uh Fajera?

<laughs> Aywa. Nice, nice, nice. Mmm, lemon good. You. na habibi. Nice, nice. Hey guys. Salamat sa mga Pakistani friends natin. Very good taste barbecue. Akoy, shukran. Thank you Yan. Nakalansin na naman kita mga manoy Alam mo sa nga, dit na chika-chika Makakatanak ka na naman kiwi Mga pagkaon na uh, dating gawi kang college, argani Dito na oristorya sa mga nursing, sa mga tourism Sa mga BSBA Sa mga engineering Mas kita ay mumitbid, tamang chika Pag day na ang pagkaon sa canteen ng Aquinas Kita na matira Dating gawi, kafa, College of Architecture and Fine Arts Shout out, bye-bye <laughs> hey, o okay, okay. Palala, ang programang ito ay pawang spoof lamang, katatawanan or kalukohan Sa mga hindi makakaunawa, patnubay ng magulang ang kailangan. <laughs>